Guys, ah, nandito kami sa Cutud. May titingnan kaming unit. Yan.
Dala ko na lang yung tsinelas.
Alright. Ganda ng bahay dito ah.
Pangmahina ng lugar.
Ganda naman ang daanan dito. <laughs>
Ay, first time ba hanap-hanap ng motor dito lang pala.
Eh, nakidaan kami sa magandang bahay. <laughs>
Ay, ang dami pa ng motor dito.
Ito yung mga unit dito sa Cutud.
Ang dami pa ng motor. Nakarating pa tayo ng kung saan saan. Sabi ko kasi sa inyo, ito naman si Kuya eh.
Yan. Pwede mag-video kaya, no?
Oh?
Okay. Uh, kung gusto niyo ng mga unit dito, Rusi kay Boss J.
Pili ka na kung ano gusto mo. Kuya, yung one fifty.
Aaron Calvin.
J. Ron Calvin. Yan.
Okay, Aaron Calvin, guys.
Dito sa ano, sa Cutud. Alin diyan kuya yung one two five mo?
Ito yung one two five ng dalawang red.
Yung one fifty.
Ito, ito one two five.
Ay, ito yung one fifty.
T M X na, oh.
Tangke, oh.
Kuya, pwede mo ano?
Hindi ba, hindi ba ano yan kuya? Hindi ba mahirap i- i-restro?
Ay, bakit T M X tapos Rusi?
Hindi, nakarehistro ito mga to.
Hindi, yung kung sakali na ano, kasi naka-B S T M X siya, di ba?
Oo. Eh, hindi naman. Uh, basta hindi naman nakalagay na Honda o ano. Ang bawal lang din, may mga brand na nakalagay na Honda. O Rusi, Rusi, o Honda.
Anong gusto mo niyan?
Start natin sa isa na.
Ha?
one fifty daw.
Yung one fifty?
So, ito one fifty. Mas maganda naman ito. Ito, may battery to. Pag ginamit niyo, magcha-charge naman to.
Mm-hmm.
Mahina lang. Pero pagka na-start na yan.
Yun.
Kaya one click.
<laughs>
Ito yung ilaw. Signal light. Busina, palitan, bilhin mo na lang. Wala eh.
Ay, wala busina.
Oo.
Ah, ito lang naman yung wire niya.
Mm-hmm.
Hmm.
Yun.
Eh, eighty lang naman to.
Plug and play lang naman.
Ah, uh, pero yung ilaw, meron na siya. Signal light.
Side mirror din, no?
Ah, uh, lahat na kasi bago pagka sa Rusi, wala na side mirror eh.
Oo.
Ayan, condition naman to. Labas natin dyan para.
Medyo opya. So, yan yung bibilhin ni ano, bibilhin ni pamangkin.
Ah, Rusi. Naka, naka, pinalitan na lang ng tangke tsaka cover.
Siya, siya yung bibili. Yan. Yan yung pamangkin ng
Makapal lang. Pagka ano, magamit naman yung mag-charge.
ayan, guys.
Uh, makapal naman yung mga gulong. Ito sa likod. Sa,
Magkano to kuya?
nakapost kasi yan mga yan, twenty-one twenty.
Dali.
Ito, nineteen, seventeen, ganyan. Ngayon, binibigay ko sa inyo sana, di ba nineteen five sabi mo?
Mm.
Yung one. twenty twenty-four model yan. Tapos, three years registered.
Sagad. Sagad natin, kuya.
Ah, uh, yun nga, yung nineteen nga sana, pero dahil dumingi ka ba ng bawas.
<laughs>
So, siguro, masara ko na lang siya ng nineteen.
nineteen.
Ah, uh, twenty twenty-four yan, bali may expired yan ng twenty-seven.
twenty-seven.
Ah, uh, kung na nagkakamali, twenty-seven or twenty twenty-eight. Basta nandiyan sa dalawa na yan. Mamaya makita natin sa papel.
Okay. Ano, Niel?
Sure ka kuya, kapag pinarestro namin ito, walang problema.
Oh, wala po.
Hindi, twenty ano pa naman mapapaso yan eh.
Oo.
twenty-seven, twenty twenty-seven, matagal.
Kasi hindi, kung halimbawa naman, oo, sticker.
Ano lang, sticker lang naman yan eh. Tanggalin mo na lang yung sticker. O kaya balutan.
Hindi, kahit di mo tanggalin, may, may nabibiling sticker ulit, pwede mong takpan ulit na may Rusi, ganun.
Oo. Eh, oo.
Ano bang mga kulay nito talaga? Black?
Black talaga.
Black lang din naman.
Ah, black. Ano na lang, sticker na lang.
Tsaka ano, may ano naman, hindi, may balot.
Oo.
Balutan ng damit pag nire-restro para hindi makita yung ano. Pero matagal pa naman panahon.
Ito babalutan mo?
Oo.
O, ano, Niel? Anong gusto mo?
What do you think? Ha?
Ayaw mo yung mga yan? Ang gaganda, oh. Ah, ito daw.
Gusto niya daw kasi one fifty eh.
Kuya, walang ano to na, walang issue.
<laughs> Na,
Wala.
Alam mo kasi kami kahapon,
Yan.
nabudol kagabi.
kuya, hinahanap ka namin, hindi namin mahanap yung Facebook mo.
<laughs>
Ngayon, nagmadali siya, pumunta sila sa, sa
Ah.
Magalang sila kagabi.
Magalang. Dinala doon sa amin yung motor, eh siyempre dala ko magbabayad.
Nakakuha ng ano, twelve five.
Uh, eh, oh.
Pumuput.
Rusi din.
Alam mo naman kasi, pagkamura talaga, ah, saan na natin?
Kaso,
Hindi kuya.
kaso twenty-one model, paso.
Uh-huh.
Tapos, tiningnan namin ilalim, tumatagas.
Oo.
O yun, pinabalik namin. Sabi ko, kung gusto mo ng ano ka ko, yung kay kuya na lang, hanapin ko yung
Buti okay naman yung kausap.
Yung nga, sabi ko nga kasi, pagkamura kasi, asahan nyo na may issue.
page. <laughs>
Oo, meron may, may,
Compare mo, compare mo naman sa ganito, nineteen, ay, kahit tingnan mo ngayon,
Oo, ayan,
oo, mura nga eh.
no?
nakarestro pa, di ba?
Nakarehistro pa. Ayan, pre, silipin mo yung ilalim. Oh, kaya mo yung ilalim ng makina.
Nasa papasilip. Oh, ang linis oh. Ayan.
Diba? Saka ayan, nakita nyo naman, isang start lang natin ngayon, nag-start naman. Bagong tune-up lang din yan. So, ang magagawin mo na lang dyan, change oil mo na lang.
Okay na?
Thank you, oil.
Para sa susunod, alam mo kung kailan ulit.
Tapos, busina. Bili ka ng busina, eighty pesos lang naman.
Okay, busina.
Sige, kuya.
Dalhin ko sa harap, doon na tayo mag-usap na.
Hmm. Oo, sige.
Okay, sige kuya.
Sige.
Saan kami dadaan kuya?
Buksan mo. Dito lang.
Dito na lang kami.
Buksan, hindi. Malayo yan. Bubuksan ko.
Nakakahiya eh.
Okay lang.
So yun guys, uh, okay na yung unit na to. Check na lang namin yung papel. Ayan. Tapos konting test drive siguro.
Tara na.
So yun guys, uh, binibilang ko na yung pera. So ako yung magbibilang at magbabayad.
Kuya Aerox, wala kang binibenta? <laughs> Bibili kami.
Dahil lang sa Rusi lahat eh. Para ano lang, uh, low budget.
Ah.
So yun guys, nagkabilangan at nagkabayaran na kami. Okay na yung unit, okay naman lahat.
May isa pa, kuya.
Wala namang ibang issue. So yun, good deal.
Thank you, kuya.
Thank you boss.